Pansit ba to? <laughs> Bakit kaya tinawag na pansit bato? Alam niyo ba guys kung bakit tinawag to na pansit bato? Ha? Dahil sa barangay Bato ito galing. Bicol Region. Kaya pinangalan sa barangay nila, Pansit Bato. May isa pang pansit sa Bicol, Pansit Ligaw. Ang pansit Ligaw naman ay sa barangay Ligaw. Ayan na. May idea na kayo ha. Pansit bato, ito ay niluluto na walang sabaw. Ay, ibig sabihin, patuyo.
Parang kanton.
Yung kanton lang, kanton. Yung pansit ligaw, yun yung sinasabawan. Pwede mong sabawan, lutuin.
Ah, yun yung madalas ulam.
Ayan, pang ulam. Ito pang merienda, almusal, pansit bato. Ang pansit ligaw, yun yung pwede pang ulam. Ha?
Ayun yung sinasahugan ng sardinas, yung pansit ligaw.
<laughs> Yes, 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 yo. Yeah. Para sa inyong kaalaman, ito si Kuya Ernie Borong. <laughs> Borong.